Nakita niya yung may aso. Ayan. Sinusundan niya. <laughs> Ay, Chimmy ko. Bumibisaklat ka na dyan. Oh, nagpapaamoy ng pepe. <laughs> Maloko tong alaga ko. Oh. Tingnan niyo naman po ang ginagawa. Oh, oh. Hindi niya naman kaano-ano yan. Nagpapabisaklat na siya dyan. <laughs> Oh. Op. <laughs> Op. <laughs> Humihiga. <laughs> Nakakahiya ka, Chimmy, ha? Ginagawa mo, ha?
Sanay din po sa ano, sa mall na.
Oo, parehas tayo.